It's in the works. Nakita ko sa schedule ko na meron nga kaming gagawin na music video. So I'm looking forward to it. With regards to kung sino yung aking magiging love team, let's see kung sino. I mean, again, it all depends on the management, kung ano yung mag-work and kung sino rin yung pwede. Ako naman, ginagawa ko lang yung aking binibigay sa akin na trabaho.
Oh, meron ka bang request na si BF yung
Barbie, oo naman, syempre. Depende sa kanya kung willing siya to do it. Alam naman natin na very busy siya doing endorsements, doing her show now, diba? So, let's see. Hopefully, she is game to do it.
Hindi nagdalawang isip si Barbie Forteza na tanggapin ang alok sa kanya para maging ambassador ng Save the Children Philippines. Natutuwa si Barbie na kasama niya sa advocacy na ito ang other half ng Barda na si Davidlicauco. Paano ang love life?
Let's save the children first. Uy, ano ba yan? <laughs> Diba? <laughs> Yee! Wala ako strict about it. Kung may magpaparamdam, wala namang problema. Pero sa ngayon, multo pa lang yung nagpaparamdam kasi sa akin. <laughs>
Taping this July, so I have to prepare for that. And I'm really, really excited because it's something new to me.
Looking forward nga raw siyang muling makatrabaho ang ka-love team na si Barbie Forteza.
Nothing is set in stone, but we are both hopeful that we get to work together.